Sandali! Bakit kaya sa pagkakataon at pangyayaring ito, tila madali lang para sa atin ang sabihin, andito na tayo eh. Andyan na nga eh. Mr. President, the House of Representatives are of the belief that they have built a solid case against Vice President Sara Zimmerman Duterte, prompting them to file an impeachment case. But how sound are the foundations of this impeachment case filed against the Vice President? Kagaya po ng konstruksyon ng isang bahay, ang proseso ng impeachment ay kinakailangan na nakatungtong sa isang solidong pundasyon. Ibig sabihin, ang mga arkitekto na pasimuno nito ay may tungkulin na tiyakin na may tatayuan ang kanilang mga akusasyon.